Nabanggit nyo yung 4-year course kasi nung panahon ko rin, walang TESDA eh. Ang iniisip nila eh, kailangan graduate ka ng 4-year course to get a job. Ngayon, iba na. Pwede ka nang mag-training ng technical vocational and sabi mo nga, financial freedom is parang nearby na, no? Pwede na. Pero natanggal na ba yung tinatawag nilang bias doon sa mga nakatapos ng 4-year course versus doon sa kumuha lang ng technical vocational? Kasi marami hong parang iba ang tingin when you just say, "Ah, graduate ako ng TechVoc." Na-erase na ba ho natin o na bago na ho ba natin yung konsepto na TechVoc ka lang? Yun yung dating sinasabi nila, ma'am.
I will be honest to you na tingin ko marami pa rin ganun ang mentality, especially yung siguro sa generation natin, older than us. So yun yung mga thinking nila. However, sa nakikita nila ngayon na mas pinaprioritize ng mga companies eh, di ba? Ang mga graduate ng TechVoc. And by the way, kami ay 80, kung hindi ako nagkakamali, 84%. 84% ang aming employment rate ng graduate ng TechVoc ay nai-employ agad sa ano pagka-graduate nila. So, yun yun siguro by the time na yung mga bata ay nakikita nila yan, eh baka naman talagang sila mismo ang pumunta sa ano sa TechVoc. Meron na pala kaming mga estudyante, yung hindi ba yung JDVP, nagiging part kasi kami niyan. So nung tinanong ko, recently lang no, sabi ko, natutuwa ako sa inyo kasi ito ang nakuha ninyong track, ang pinili ninyong track. Bakit niyo pinili ang track na ito, TVL track? Sabi ko sa kanila, ano sabi ng bata? Kasi po, malaki po ang sweldo ng ano, malaki po ang sweldo ng graduate ng TESDA. Yun ang sabi. So, siguro depende rin naman sa ano, no? Depende rin naman sa kung anong tinapos niya. But what they see is that, yun nga, earlier ang kanilang, magkakaroon silang financial freedom at early stage, at early age, parang ganun yung nakikita nila na, kumbaga mga bata ngayon, ano eh, mga practical din naman na, yun. Kasi later, pwede naman akong magtrabaho ulit, ay mag-aral pa, di ba, for higher studies. So yun yung nakikita nila ngayon na nakakatuwa rin naman kasi sa mga kabataan ngayon, hindi katulad natin siguro noon, parang yan yung, oops, ayoko dyan, talagang 4-year course ako, parang ganon, di ba? Pero ngayon, ang iba na talaga nakikita. And then nakikita ko kasi din, isa dyan is, marami nga tayong mga makabagong kurso na yung, like for example, sige, yung simple na lang, yung sa bartending, ang gaganda ng uniform nila, yung mga ganon. Yung, tapos, siguro na gusto rin nila yung mga ganong itsura. Kasi nga naman, pagka yun eh, Pag sila nagtapos lang, nag-KNC sila o National Certificate, magkakatrabaho agad. Then maganda rin naman ang kanilang mga itsura. Siguro baka yung sa ibang courses, baka talagang ipapackage lang ng maayos ng ating mga eskwelahan na nag-o-offer nito para ma-entice naman din yung ibang mga kababayan natin na, "Oy, magte-TechVoc ako, mukhang maayos ang TechVoc."